Teacher Ana.
Kumusta mga bata? Ako si Teacher Ana. Welcome sa ating online learning. Ngayong araw ay magsasanay tayong bumasa ng mga pangungusap. Handa na ba kayo mga bata? Kung handa na kayo ay maupo ng maayos at makinig ng mabuti. Ang ibon ay umaawit. Ang ibon ay kulay asul. Ang ibon ay umaawit. Ang ibon ay kulay asul. Basahin mga bata. Ang lobo ay malaki. Ang lobo ay kulay pula. Ang lobo ay malaki. Ang lobo ay kulay pula. Basahin mga bata. Ang bulak ay malambot. Ang bulak ay kulay puti. Ang bulak ay malambot. Ang bulak ay kulay puti. Basahin mga bata.
Ang dahon ay malaki. Ang dahon ay kulay berde. Ang dahon ay malaki. Ang dahon ay kulay berde. Basahin mga bata. Ang kama ay malambot. Ang kama ay kulay asul. Ang kama ay malambot. Ang kama ay kulay asul. Basahin mga bata. Ang pusa ay mataba. Ang pusa ay tulog. Ang pusa ay mataba. Ang pusa ay tulog. Basahin mga bata. Ang aso ay malambing. Ang aso ay maliit. Ang aso ay malambing. Ang aso ay maliit. Basahin mga bata.
Si Dino ay may bagong sapatos. Ang sapatos ay kulay asul. Si Dino ay may bagong sapatos. Ang sapatos ay kulay asul. Basahin, mga bata. Ang mansanas ay matamis. Ang ubas ay masarap. Ang mansanas ay matamis. Ang ubas ay masarap. Basahin, mga bata. Mahusay, mga bata! Mga bata, basahin muli ang mga pangungusap na inyong natutunan.
Mahusay mga bata! Mga bata, upang mas maging mahusay sa pagbabasa ay magsanay ng mabuti. Ako si Teacher Ana.